Ayan, malapit na tayo sa toll gate. So, ayan, toll gate yan. Diyan tayo bibili ng park pass natin, yung pass natin para makapasok tayo sa Banff. So, ang Banff dito sa Canada is National Park. So, kailangan natin, pag gusto natin ma-access to, kailangan natin bumili ng pass pagpasok yan. Oh. Ayan, toll gate nila. Dito tayo sa number 3, pipila. Alright, alright. Pero kung dadaan lang kayo nito, no, kung hindi kayo mamamasyal dito, pwede kayong dumiretso lang. Ayun, yung lane na yon, didiretso lang yan. O kaya kung accidentally na nakapasok kayo dito sa lane, sabihin nyo lang dun sa nagbebenta na dadaan lang kayo. Pero kung magsisinungaling kayo, halimbawa sabihin nyo dadaan lang kayo, pero mag-park kayo dito or magstay kayo sa Banff or sa anumang national parks. Pag nakita nilang wala kayong pass, ay may multa, syempre. Kaya bawal magsinungaling. Kasi may naglilibot-libot niyan eh. Dito na nila yung mga sasakyan kung bumili nga sila ng pass. Handa natin yung wallet natin. Grabe, plus 6 dito. Plus 6, plus 6 degrees Celsius. Ayos. Parang summer na. Ay, hindi naman. Parang spring lang. Masakit ulo, mami. Masakit ulo ni mami, ah. <laughs> Hindi niya ako marinig. Naka-ano siya eh. Naka-AirPods. May sariling mundo si mami. Hi.
Hi, how may I help you today?
Just for one day, for park pass for family.
All right, how many adults in your car?
2 adults and 4 kids.
Four kids.
Right, sir.
They're taking over.
<laughs> I know, right?
What are you doing?
<laughs> Awesome, on debit, please.
$22, please. Would you like a booklet of maps and information for you?
Oh, no, we're good. We know where we're going.
Yeah?
Thank you.
You know where you're going.
<laughs> Right. We have a plan. You know, with kids, you should have a plan, right?
All right. You should. And it's busy today too, so be careful.
Yeah. Is it?
Oh, yeah, it's been busy all day.
Really? I guess it's the nice weather, right?
Yeah, and it's gonna rain tonight.
Is it? Oh, hopefully not.
You're covered until 4 p.m. tomorrow. I know. It's gonna rain tonight.
Oh, so.
It's warming up pretty much this week, but it's getting back cold.
Okay.
It's getting cold again next week.
Oh, hopefully. Oh, hopefully it's not.
So right now, enjoy the sun.
Yeah.
All right. Have a good day.
Hopefully it's not gonna be icy today. Have a good one. See you. So, ito na yung pass natin. Yan. So, hanggang 4 p.m. tayo pwede. Balik ko lang yung... Mami, pakidikit naman.
So, ididikit lang ni Mami sa windshield natin. Tapos nakatapat yung text sa labas. Ayan, so diretso na tayo. Ayos. Alright, 12 minutes na lang. Nandun na tayo sa location, no? So sabi ni ate, no, may baka daw umulan mamaya. Gabi yung time slot natin, no, sa Ice Magic.
It's good.
Kasi may time slot kami sa Ice Magic eh. Doon sa Lake Louise, 7 p.m. Ay, nako. So tingnan natin, no. Pag umulan, eh, medyo baka hindi kami tumuloy kasi alam mo na, may mga bata. Buti kung kami lang, okay lang. Pero so yan ang medyo ano dito sa Canada pag winter, no. Pag nag-warm, syempre imbis na mag-snow, uulan siya. So pag umulan, di ba, mababasa yung kalsada, alam mo na yon. Tapos biglang paggabi, aabot ng negative temperature, ng negative degree Celsius, no, sa freezing point. So syempre, yung nabasang kalsada, magpi-freeze, yun ang medyo delikado, madulas. So magiging icy road yung kalsada. So ngayon okay pa. Ayan o, tuyong-tuyo pa. So hopefully, sana naman eh, magbago yung forecast, no? Hindi sana umulan. Para ma-enjoy naman natin yung complimentary ticket natin sa Ice Magic. Sayang din yun. So yan, medyo gutom na kami, no? <laughs> So pagdating natin sa Banff, pupunta lang tayo, mag-stop over lang tayo, magpagas uli. Kasi yan, half na tayo, half tank na eh. So yan, i-fill up lang natin. Tapos malapit lang sa gas station yung ano eh, yung kakainan natin. Okay, dito na tayo sa Banff. Dito na tayo sa Shell uli. Pagas tayo dito. So magkano ang diferensya? $1.50 dito. Dun sa ano, sa Edmonton, 120. I pay at the pump out of order. Please pay inside. So tara po na tayo sa inside. Oh, di ba? Parang food court lang na ano, minadali. <laughs> Nung sinearch namin to sa Google, ang picture eh parang naka standalone na store. Tapos yung pala Popeyes pala. Kaya hindi namin makita kanina, paikot-ikot kami. Yung pala dito sa basement. So yeah, so iti-take out na lang namin to and then sasakyan na lang kami siguro kain. Yan, nakuha na natin yung <laughs> order natin. Ano? Oh, grabe, gutom na. <laughs> Para ako mahimatay na sa gutom. Sigurado yung mag-iina ko gutom na rin. Kaya bilisan natin. Let's go!
Mga parts, no? Dito na kami sa Johnston Canyon, yan, no? <clears throat> Kain muna kami dito. So ito muna, cowboy kain muna. <laughs> Gutom na gutom na itong mga bata eh. Pati kami gutom na rin. Tingnan mo si Yana, oh. Lakas ng kain, oh. Yum, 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 yum. Kain, kain, kain. Si Sander din, oh. Oo. Mga gutom. Mga gutom. Oh, kuya naman, sabaw lang at saka kanin itong mga to eh. Kain. Saki. Saki, come here. Shh. Saki. Eat. So we're going to walk. Mag-hike tayo.
Yeah.
Let's go eat. Yum yum. Kaya magulam eh. Puro sabaw lang ito mga to eh. Are you cold now? Huh?
Come here. Okay lang tayo mapagod, no? Parang kalabaw, basta makita mo lang nagtuwang-tuwa yung mga bata. <laughs> Papunta pa lang to mga park. Whew. May pabalik pa. <laughs>
Hi, Kuya. Hi, Brielle. Hi, Zaki. Zaki, can you say hi, Mommy?
Tapos din namin yung hike. Success. Nanginginig pa yung kamay ko. Yung braso ko nanginginig pa. <laughs> So, yung mga bata na isakay na namin sa sasakyan. Yung mga gamit namin, ayan na, naibalik na. <sighs> Whew, grabe. Pinagpawisan kami doon. Para akong kalabaw. Kalabaw na naghila ng dalawang <laughs> chikiting. Kwento ko lang yung nangyari kanina, no? Pagdating namin dito sa parking lot, pagbaba na pagbaba ko, may lumapit sa akin na humingi ng tulong. Kasi yung kaibigan daw nila na tapilok dun sa trail. Hindi makalakad. So pumunta sila dito. Sinabihan na nila yung mga ranger pero matagal daw bago dumating yung tulong. So nakita nila kami na may dalang sled ito.
Ito, itong sled na to. So hiniram nila yung sled na yan. Tapos yung strap para hilahin yung kaibigan nila pabalik dito sa ano, sa trailhead. Successful naman, safe naman yung kaibigan nila, naiuwi nila. Sarap ng feeling na nakatulong, no? Success, naabot namin yung trail, yung falls. Yun lang naman ang namin ang goal para sa hike na to. Nakapagod pero sulit naman kasi nakita namin tuwang-tuwa yung mga bata. So meron lang tayong unfortunate nga na nangyari, no, kanina. Dito may katabi tayo na nagpark. Siyempre nakababa na yung mga anak namin. Alam mo naman yung apat, autistic sila. Lalo na si Suriel tsaka si Xander. Eh si Sulander, si Suriel, no? Kasi ang hilig niyang tumingin ng mga kotse, yung mga logo, titingnan niya. Kahit sabihan mo ng ilang beses yun eh, babalik at babalik siya. Eh, yun ang nangyari, no? Tapos minsan si Xander binubuksan pa yung pinto, nakakahiya. So nagsorry naman ako. Tapos tinatry ko naman silang pigilan, no? Kaya lang kasi nag-CR si Mami kasi nagpati si Zaki. So binantayan ko yung tatlo. Eh syempre, mahirap pantayan yung tatlo. Nakalabas na sila eh. Bigla kasi nagpapati si Zaki, ibis na papunta na kami ng trail. So ayun, laging bumabalik ng balik sila Xander tsaka si Suriel sa kotse niya. Nagalit. <laughs> Kontrolin ko na yung mga anak ko. Nakakaano daw, nakakabwisit daw. <laughs> So, hindi lahat talaga ng mga tao, no, maiintindihan yung autism. Ang tanging makakaintindi lang ng mga to is yung mga may experience sa autism, yung may kamag-anak na autistic yan. Yun lang. Tanggap naman namin yun, kaya tinawanan ko na nga lang siya kanina. Yun nga lang, syempre, habang naghihintay kami kay mami niya, pinipigilan ko sila. So, ginawa ko, in-isolate ko muna sila doon tatlo, dun sa may bike rack doon, para hindi sila makatakbo-takbo. So, ayun. Okay lang, kasi naintindihan naman namin eh. Hindi nila alam ang autism eh. Ako, nag-slide yung bus. Nag-slide siya, hindi siya maka... Up, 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 up. Ay, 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 ay. Naku. Madulas pa rin. Kaya tulak kaya natin to. Dito na kami sa parking lot ng ano eh, ng Lake Louise. Dito yung Ice Magic. Kaya lang na-stuck tayo dito. May bus na na-stuck. Hindi makaandar, you know. Hello. Hi. <laughs> Sender. Ayan ako. Mga parts, di kami makablog, no? Puno yung kamay namin eh. Tagalawa kami bata ni Mrs. <laughs> Ang hirap mag-vlog pag taga rito. Ayan o. Takbo kasi takbo eh. Baka may magalit na naman. <laughs> Ayan. Yeah.
Huh? So it is, huh? <laughs> Pasensya na kayo sa mga kuha namin, no? Mga parts, meron silang bar dito, oh. <laughs> Ang galing, oh. May bar sila, ano yan? Maple syrup, empty. Ayun, oh. Look! Wolf. You see that wolf?
You're gonna get No!
Oh, look. Look, it's a wolf.
Don't lick it. Wala, your tongue will stick in.
See? Is that a wolf? Huh?
Daddy na tilap yung anak.
Hoy, Sander! Madidikit yung dila mo. Sige ka. Uy, no, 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 no. Loko-loko ka talaga.
Oh, sige, your tongue will stick on the ice.
<laughs> You cannot remove your tongue in there.
Sige, start.
Sige ka. <laughs> Diba?
Road trip.
Road trip? <laughs> Are you in a road trip? Huh? Huh? Ang hirap talaga mag-vlog ng ganito, no? Meron silang ano eh, painitan ng kamay. Yan, dito. Yan, pag nilalamig na yung kamay niya dyan. Oh, keep warm. You wanna keep warm? Right there. <laughs> So, hindi namin makunan lahat ng mga nag-ice carves kasi ginagawa pa lang nila eh. Gumagawa pa lang sila, hindi pa talaga tapos. Dito na tayo sa hotel natin, no? Check-in lang tayo. Ayan, oh. Ayan, may mga kwarto doon, number 2, number 3 doon. Ayan, number 3. Ayan, tapos may number 2 doon. Ayan, mga kwarto. So ito siguro yung lobby nila. Ayan. Okay. So check-in muna tayo. Let's go, let's go. Ano muna, anak? Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? Baba na, baba. Look, oh. Look at there, look at there, look at there. Hello! <laughs> Hello! Okay, may nga yan. Nasa hallway tayo. Baka maka-istorbo tayo. Oh, Saki. Shh. Our room is 1208. Stop. This is our room now.
Stop, Gianna.
Uy, dito ka na. Saan ka pupunta? Room natin. Open it, real. Open it.
Push.
Push. Okay, nilak mo uli.
Down.
Okay, down and push. Push. There you go. See. <laughs> Whew. Okay. Hey, take off your shoes.
Boots, boots, off, off, off.
Take off your shoes na.
Off your boots.
Put it here.
Battery.
<laughs> Ayan. Kapasok na sa room, sa wakas.
Battery.
What? Battery? You wanna go battery? Okay. Okay, let's change muna. Let's take off jacket first and shoes. Saki, take off your shoes here. All right, take it off. Put it here.
Ayan, ito yung munting kwarto namin. Simpleng kwarto lang.
Yan ang.
Munting ref, dalawang queen bed. Ayan, may TV, kurtina doon, washroom. Wala, liit ng washroom, no? Pero ayan, tutulog lang naman tayo dito. <laughs> Okay, so yung mga pards. Next time ulit.